3, 2, 1.
Guys, ngayon nga pala, meron akong ginawang ihawan. Ito. Ito siya, makapal. Nasa 4 mm yung kapal. Yan ah. Kapal. 4 mm to guys. Pagawa. Pagawa, yan. Pasadya. So, makapal siya. Tapos yung paa niya is angle bar. Yan. Angle bar yung kanyang paa. Yan guys, natural lang yan na nasusunog ah. Stainless kasi. Yan, natural lang yan. So lahat yan is naka-welding. Naka-welding yan. Ganon din dito. Welded lahat yan. Nagmumukha lang siyang ano guys, yung hindi naayos kasi. Ito naman yung likod niya. So, ganun din. Naka-welding din lahat ng maayos. Naka-welding lahat. Yan, hindi butas yan ah. Full weld. Lahat yan guys is full weld. Yan. Ito pang matagalan, hindi na ito masisira. Hindi masisira to talagang pang matagalan yan. Pinapalang ko na. Naka-weld. Kasi sinadya ko to kasi pinasadya to ng may-ari kasi raw para pang matagalan na kasi ngayon alam naman natin magpapasko syempre kailangan ng magandang ihawan. Kasi pang business yan guys eh. Yan oh. Kapal. Nasa 4 mm ang kapal nito. Tapos ito yung kanyang lagayan yan. Makakapal din. Yan, madali.
Hindi ko na ano guys, yung pinakinang kasi nga hindi na kailangan pakinangin kasi pang-ihawan lang naman. Pero ang lalaki oh. Nasa ano to? Ito yung kapal nito, tansya ko nasa 6 or 8 mm. Ayun, 8 mm. Ayan. 8 mm ang kapal, tapos meron siyang stopper dito. And then full weld din yan guys. Hindi lang talaga pinakinang kasi nga ihawan naman yan eh. Yan oh. Ang purpose yan guys, di ba yan, may stopper to. Pag tinulak mo kasi ng ganon, pwede mo siyang iangat ng ganon. So pwede mong galaw-galawin yung uling. O pwede mong i-adjust yung uling kung ano yung gusto mo. Yan. So ganyan. Okay. Tapos pag gusto mo naman na taasan, ganon din. Ayan. Taasan mo yun guys, pwede yan. Pag sobrang lakas ng apoy, kunwari umaapoy, pwede mong i-adjust agad yan. Pakita. Tapos ito, yung sabitan niya nandito yan. Oh. Yan, talagang napakabigat lang talaga. So medyo mabigat lang talaga siya ng konti. Ito, full weld din yung loob. Full weld din yung loob. Full weld din yung loob. At syempre full weld din yung loob dito. So guys, ito nagtataka kayo bakit hindi na pinull weld dito kasi useless na talaga. Kumbaga wala na talaga siyang gamit. Yan. Hindi na pinull weld kasi dito pa lang sa labas sobrang full weld na. Tapos sa ilalim full weld din. Yan. Kaya wala na rin silbi kung ipo-full weld pa to. Ano na lang yan, yung parang kapit-kapit na lang. Tapos guys, yun lang. So ito, sa mga kunwari may gusto magpagawa, pwede naman kayo mag-message lang. Pwede rin kayo tumawag sa number. Yan. Ngayon, kung pwede kayo mag-request kunwari na merong ditong ano, kung ano pa man gusto nyo ipadagdag, pwede rin yun. Kaya lang, siyempre, may extra yun. Ito nga pala siya guys, dahil yung materyales na ginamit natin hindi basta-basta, medyo iba rin ang konti yung presyo, siyempre. Ito yung materyales niya. Yung ginamit natin, makapal.
Yan siya. Kaya hindi talaga basta-basta masisira, no? Ito yung paa niya. Stainless din to ah. Lahat yan. Stainless angle bar, stainless handle, stainless lalo to. Siyempre kasi ito yung laging nagbabaga. Stainless din to. Kasi kung bakit kasi makapal to para ano, dito kasi yung pinakamainit na part ng ihawan, yung lagayan niya. Kaya kailangan stainless talaga yan. Nilagyan ko pala to siya ng ganito, no? So kung hindi nyo naiintindihan kung para saan yan, isipin nyo na lang wala to ah. Kunwari wala yan. So ang mangyayari kasi niyan, kung ito lang talaga siya na diretso, possible na sa paglipas ng panahon, dahil lagi itong naiinitan, tapos mabigat lagi yung load sa gitna, may possibility na ito siya, parang liliyad, parang, kumbaga parang gaganito na lang siya, oh. Parang aangat ba? Parang gaganyan. Yan. So, para ma-maintain na diretso siya, para mapanatili natin na diretso, nilagyan ko ng ganito. So, ibig sabihin, kung ito siya mabigat, pati ito, tumutulong sa puwersa. Hindi siya basta-basta gaganito. Hindi siya basta-basta gagano kasi dalawa yan eh. Tapos matibay talaga yan. Yan, oh. Eh, ilan yan? Bali, 8 na yan. 8 na katumbas niyan. Lahat yan meron. Ito, ito, ito. Yan. Tapos ito, may groove yan siya, no? Ito hindi rin malalaglag. Hindi rin malalaglag na yan. May stopper yan. Pasensya na yung semento, wala sa ayos eh. Ano? Tapos yan. Maging dito may groove yan. May groove. May groove. May groove. Tapos may groove din yan. Yan. Sa mga, kunwari, gusto niyo magpagawa, pwede kayo mag-message lang sa akin. Pwede naman na magtanong. Huwag kayo mahiya magtanong, guys. Natural lang yan na ano, magtatanong tayo. Okay? Salamat.